Opisyal na ngang inannounce na isa nang kabarangay ang veteran power forward na si Troy Rosario. Ito'y matapos na ilabas ang Barangay Ginebra's official roster para sa papasok na PBA Commissioner's Cup.
And here's Blackwater again, and it looks like
Naging maugong agad sa social media ang balitang ito matapos makita ng mga fans na formal na nga at opisyal na na nakalista ang pangalan ni Troy sa lineup ng barangay.
Troy Rosario in the corner, splashes home three, and that is their first field goal.
Matatandaan si Troy ay nakuha ng Ginebra matapos itong maging unrestricted free agent after matapos ang kanyang kontrata with Blackwater Bossing.
Against William Navarro. Now Troy Rosario pulls the defense of
Another turnover, maybe a quick fast break here. They go to quick play, feeding Troy Rosario inside, gets his own miss, and gets the finish.
Ang dating National University star ay tumanggi sa offer ng Converge at maging ng Talk 'N Text kung saan napabalita din na tila mas mataas pa ang mga offer nito kumpara sa Barangay Ginebra, habang tinanggihan din nito ang max offer ng Blackwater, ang team na kumuha sa kanya matapos ang 3-team trade na naganap 2 years ago. 7 season din naglaro si Troy sa TNT. Isa din siyang miyembro ng ating national team. Matapos ang kanyang kontrata sa Blackwater ay nagpakita na agad ang iba't ibang team ng interes sa kanyang serbisyo.
As Christian David wide open for three. Shot, no good. Doesn't get the shooter's bounce, but Troy Rosario cleans it up.
Kabilang na dito ang Converge at ang dati niyang team na Talk 'N Text. Kasama ang kanyang representative, nakipagpulong sila at in-entertain ang offer ng mga ito.
They will try a three that time off the mark. Splash. And it is a steal here from Troy Rosario.
Ngunit sa huli ay pinili pa rin ito na tuparin ang kanyang matagal ng
Will get court care.
better defense actually for Blackwater in defending the three-point line.
pangarap na makalaro sa paborito niyang team at pinakasikat na koponan na team sa PBA, ang Ginebra.
No? Troy Rosario, good early seals.
Japeth Aguilar. Number 3, Kent Salado.
Inaasahang malaki ang gagampanan na role nito sa team lalo na't nasa listahan pa rin ng mga injured players sina Isaac Go at Jamie Malonzo.
Play a little give and go with Troy Rosario. Basket and one. Again, great find from Glenn David. Little pocket pass going in, and it is right at Lucero.
Produkto ng Technological Institute of the Philippines or TIP at National University, isang former volleyball player at anak ng isang farmer si Troy Rosario.
Nothing Lucero can do about it.
Coach Tim Cone.
At ayon din mismo sa kanya na ang kanilang pamilya ay lehitimong Barangay Ginebra fan ever since.
Assistant Coaches Richard Del Rosario, Walter Casella, Freddy Abuda, Kurt Collier, and Patrick Cardoso.
Kaya naman nung nagkaroon ng pagkakataon at oportunidad na makalaro sa kanilang paboritong koponan, ay di na siya nagdalawang isip pa.
Assistant Team Manager Mr. Raymond Rodriguez, and the team manager and team governor, Mr. Al Francis Chua.
Lalo pat marami din siyang matututunan pa sa ilalim ni legendary coach, Coach Tim Cone.
Once again, let's call in.
That's it for today guys para sa ating AiaLab Sports News. Huwag kalimutan na i-like ang ating video, mag-subscribe sa ating channel at i-hit ang bell button para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. Muli, maraming salamat sa panonood.